Hello 18s, good news tayo, number 2 ang SB19 sa walong musician from Asia ang ginawaran ng American music. Narito ang detalye.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Ito nga ang naipublish ng isang magazine o entertainment website na ang SB19 ay top 2 sa walong music artists sa Asia. Ang isang American music expert ay nag-survey ng apat o walong artist mula sa Asia kung saan nag-concert o nag-perform o nag-declare ng kanilang talent sa Amerika at number 2 at nag-rank as number 2, top 2 ang SB19 na naging successful na nag-concert, nag-perform, nag-show sa American land. Isang malaking bagay ito sa buhay music karera ng SB19 na mapansin at maging successful na mag-concert o mag-show sa Amerika. At syempre guys, ito ang malaking highlight o appreciation o milestone sa buhay nila bilang isang Filipino singer, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Asia.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.